Teka, paano ka bang mag ensayo ng team kung dalawang players lang ang present? Oo, hindi to joke. Yan mismo ang sitwasyon ng Alas Pilipinas ngayon. At syempre, Coach Jorge, still fighting. Pero sapat ba ang two to four players para sa SEA Games na paparating in just weeks? Yan ang sisilipin natin ngayon. Yo! What's up, mga ka-joust? Welcome back to the channel kung saan binibigyan namin kayo ng pinakainit, pinaka-real talk at pinaka-updated na volleyball story sa Pinas. At today, medyo nakakaubos sa stress ang topic natin. Alas Pilipinas, nag-e-ensayo na. Pero ang player count? Parang panglaro lang sa barangay. Minsan two, minsan three, minsan four. Legit yan ha, hindi clickbait. So ayun mismo kay Coach Jorge Souza de Brito, nagsisimula sila ng practice na parang minsan dalawa lang, minsan apat, minsan tatlo, pero tuloy pa rin. Isipin mo yun. National team to ha, hindi casual open gym. SEA Games to, international stage. Pero bakit nga ba ganito? Well, ayon sa P N V F at P V L, wala pang final player pool. Naalala niyo yung initial twenty-three player lineup? Inedit, ni-revise, binago, binaliktad, hanggang sa ngayon, wala pa ring malinaw. At dagdag pa dyan, hindi obligated ang P V L teams na magpa-release ng players, meaning optional magpahiram ng athletes. Kaya ang practice ni coach, <laughs> parang kung sino ang available, sila muna. At aminado si Coach Jorge, it's tough. As in, super hirap gumawa ng system kapag kulang-kulang ang katawan. Sabi niya, "It's still hard. We're going to fight and it's more for the flag." Grabe no, kahit ganon ka-chaotic, hindi bumibitaw. Sabi pa niya, hindi sapat yung mentality na happy na sa bronze. Kapag buo ang team at may oras, kaya pa raw nilang tumudo. Ito yung tipong sitwasyon na kahit sinong sports fan mapapailing. Paano tayo lalaban sa SEA Games kung halos wala tayong full training? Pero at the same time, mapaparespeto ka rin sa coach. Kasi kahit dalawang players lang ang dumating, hindi niya sinasabing cancel, hindi day off. Tuloy ang laban. Parang player one na player two lang. Pero ang goal, pang-international. Now, the big question. Kaya ba ng Alas Pilipinas na maging competitive sa SEA Games with this setup? Real talk, mga ka-joust. Preparation ang number one sa ganitong level. Chemistry, systems, rotations. Hindi mo yan basta mapupull off kung kulang ang katawan.
Pero may silver lining. Individually, mataas ang caliber ng players natin. Skill-wise, hindi tayo kulalat. Ang challenge lang, team cohesion. Para itong banda. Kahit puro magagaling ang musicians, kailangan pa rin ng sabay-sabay na ensayo. Despite everything, optimistic pa rin si Coach. Sabi niya, "If we have enough players, we'll have enough time to make much more." Ibig sabihin, once mabuo na ang lineup, may pag-asa pa. Hindi naman zero ang preparation. Kulang lang. Pero sa sports, minsan sapat na ang puso, plus biglang buo na roster, plus good timing. Sana lang before the SEA Games magka-final pool na talaga. Kasi kung hindi, medyo G G W P ang Pilipinas. Pero nakakainit ulo, no, kung saan nasa momentum na tayo, dun pa tayo nilalaro ng politika. Ewan ko, kahit saan na lang kurap. Mga ka-Just, kung ikaw ang tatanungin, kaya bang lumaban ng Alas Pilipinas sa SEA Games kahit ganito ang preparation? O kailangan na ba talaga ng mas matibay na sistema sa national team program? Comment down below. Gusto kong marinig ang opinion nyo. Kung nagustuhan nyo ang analysis at update na to, don't forget to like, subscribe at hihit ang notification bell para lagi kayong updated sa mainit na volleyball news ng Pinas. This is your Just Vol signing off. Laban, Pilipinas!
Ayan, ano dinodrawing mo, Bi?
N U to te. Teo. Bella. N U. Yes, tayo.
Nakita. Tapos na, Bi.
Sorry, talo pala kami.
Buang ka talaga.
Get one.
Kulay.
Ano to, protein? Coach na ba? Ay, dalawa po. Ay, ayaw. Yung paa.
Si Ate Mas, naibo na naman ako.
Mm-hmm. Diba ni G? Nasa na to, sabi ni Coach. Oh.
Again. Ikaw na.
Your mom, your mom.
Mom, let's go, Mom.
Mom. Ate Marian. Ate Marian.
Ikaw bumili na eh. I already had one.
Oh, yun, yun, yun.
Make it through, Vanny.
For the gram.
Per jersey, per jersey number daw.
twenty-two.
Ready, ready, one, two, three. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Jump a book, jump a book, jump a book, a book, a book.
Walang tatawa. Ay. Ano muna dolphin daw?
Diyan, nalulunod na ako sa tubig, hindi ka pa umiinom.
Hello. Antok ka na eh. Antok. Eya. Tingin, tingin muna. Ayan. Tingin. Tingin.
Good morning, B. Laban.
Nonchalant. Thank you, nonchalant. <laughs> Nonchalant, thank you.
Ang lakas ng loob.
Di, kinakabahan na ako.
<laughs> Bangkar.
Angel! Video ba siguro, no? Ano? Ay! Ay! Oh! Ano na? Kawawa ka naman, te. Look.
Hindi mo pa ako tinulungan. Bibidyo-videoan mo pa ako.
Bit! Tignan mo ang dala ko. Sige daw.
Joke lang, be.
Hindi, hindi. Baby Boots.
Oh.
Repeat after me.
Oh.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green!
Galit ka na?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Uh, Repeat after me.
Repeat. Repeat after me.
Red, blue, green.
Red, blue, green.
What is the color of the grass?
Green!